Sa mga panalo yun, magandang umaga sa inyo lahat. So, tanghali na pala. Ayan, naantok pa tayo. So, for today's vlog, meron tayong gagawin dito. So, ituturo ko sa inyo kung paano tanggalin yung bolts. Nut, bolts and nut ng sprocket, engine sprocket. So, nabilog na kasi siya. So, ngayon, hindi na natin makalas. Ngayon, gagamitan natin siya ng barena. Tuturo lang natin sa inyo kung paano tanggalin. Siyempre, kailangan nyo ng martilyo saka barena, tapos puncher. So, minarkingan ko na to. So, tandaan lang. At ito ay babarenahin na natin. So, ito, maliit muna ang gagamitin natin. So, na sana effective. Ayan. Music please, maestro. <laughs> Ah, butas ang makina. Lumampas. Kapag ganito, papalitan na natin yung tornilyo. Sa first step, ganito muna kaliit na barena, siguro mga 1.5. Ayan. Tapos, ito na. Mas malaki naman ang ating ibabarena ngayon. Okay, so para matanggal natin. So, tanggal na sa, pagka mas malaki binala nyo dyan, tatanggalin natin yan. So, yung size ng barena, mga dos naman ang katawan. Malaki ah. Lang, nasaan na kaya mga bala dito? Ito naman, mas malaki ng konti.
Ibigay mo na ang aking papasko.
Ah, papasko ko na, papasko. Ayan, barena ulit. Okay, sunod na, mas malaki pa ulit. So, mga tres naman na ang katawan. Ito na. Ayan, ito. Mas malaki ng konti. Ah, game. Oh, Jay, pasuyo ako doon. Oo, sabay mo yung gulong. Bigyan mo sila ng 100. Okay na sana makapanalo kaso talagang medyo tinago yata ng ating mekaniko yung barena ng pangmalakasan niya. Sana kasi yung mga barena ni RJ dyan. O, dito na tayo. Malaki na kagad. Ah, 100 ko ka sa wallet ko. Gilid dyan. Teka lang, boss ah. Pasuyo na ako sir ng ano ha. Ang aking basura, ang aking gulong din eh. Okay, thank you ha. Yan, teka lang, nakuha lang pambayad mo.
Ayan na, natanggal na. So yun guys, natanggal na natin kung mapapansin nyo. Ito na.
Thank you, boss.
Ayan. Salamat ah. Hindi yun. Ayun sa pala ito pre. May basura pa pala dito. Alright, so yun, natanggal na natin mga panalo. Nasa na ang long nose.
Meron bigyan na.
Thank you boss, thank you. Ito na, natanggal na natin. Tigas ah. Ito na, ito na. Sikutin natin para matanggal natin. Yan, oh. Okay, so kanina hindi matanggal yan. Kasi binilog nila. Sino ba kasi bumilog? Sino ba? Kanino kasing motor to eh. Pakita mo kay may-ari. Nagagala ata may-ari nito. <laughs> So ito. Natanggalan natin mga panalo. Buti na lang at natanggal pa, ano. So ito namang bolts na sira na yan, ay papalitan na natin ng bago. So yun yung diskarte kung paano tanggalin yung bolts pag naputol, ano. Kailangan matyaga lang kayo magbarena para pag nabilog yung ulo, hindi na kasi kaya ng vice grip yun. Yung iba kasi dyan, iinitin yan. Ang problema, baka masira yung oil seal kung tawagin, ano. Saka marami ditong part na rubber o kaya yung part na hindi dapat masunog. Pwede rin naman, eh, pero mas mainam na yung barena. Kung wala kayong barena, Diyos ko po, eh, yun ang problema natin. So ito kasi magpapalit siya ng chain set. Si pare ko eh. So awa ng Diyos, natanggal natin ng maayos na hindi tayo pinahirapan. Muntik pa lang tayo maghirap. <laughs> Ayan na. So ngayon, maghanap naman tayo ng bolts na ganun din kahaba. So di bali mahaba ng konti, wag lang sobra, baka sumabit dito. Ayan, yung ating sharing sa inyo. Maraming salamat mga kapanalo at malapit na magpasko. Wala pa tayo papasko. <laughs> Thank you so much. Ingat tayo palagi.